Star, naka-landscape na talaga to.
Naka-landscape na ano? Ano? Oo, oh, naka-landscape na. Asa ba?
Landscape na. Ah, landscape. Landscape. Na, di na ba ni mo minus minus kita.
Oh, mo. Waiting.
Waiting. Muli na ba, mga star? Oy, sorry. Sorry, Dai. Yeah. Sorry. Okay, saya ko na siya diyan ron.
Di sayo lang ng ice cream niya, mi.
Ice cream yan.
Magalit ko, di siya tuwal mao.
Ice cream no.
Ice cream good. Papa yung tanaw.
Ah, good.
Mga
Ano siya po na nanonood na?
Tanawa ko ni. Ay, nag-charge. Wa bitaw ko natiwa sa tanaw sa imong vlog. Ha, kay na lubat.
Mabasa ko.
One viewers pa.
Tanawa ko. Ah, pila na. Ang tanaw man ko sa itong pagkuan nimo lagi atok niya nagubat.
Dari banda. No?
Kita ta kay manglispad na ta. Ay, mura ng lispad.
Bitaw. Ang lipstick mo kay arong
Ah, sige. No need.
Kuan dili mo. Saan di ba nimo? Mga dagahang.
Kami sakbay, sabi ni Ibong Travel Vlog.
Bal.
Unsa ni kang?
Isa kayo,
Bal, wa ka lipstick?
Naa diha. Lipstick rin naa diha. Kaya magpagaptan.
Asa dapat?
Ano ko na membership. Thank you guys, sirs. Zero Stars TV. Basa kang.
<clears throat> Ha, water. Lisod magwawa man.
Magawa.
Maadjong udto dihang dapita. Maadjong udto pod. Si kani si Ibong Travel Vlog. Dahil ka tunga kang. Paladyo be. Hi, gwapa, puya buyag. <laughs> Puya buyag. Hello po.
Natin siguro dahil lang gawas ano? Tinaw
Dahil sa may patungan.
Ay, tamos
Samago mo po.
Dari kaya di man na di man tayo kakuan.
Shout out sa 9 viewers.
Init ka adyo.
9. Mangga.
Kapayas.
<laughs>
Meron pa ko. Ito na. Ito kayo, salamat.
Kamusta diha by Franstar daw, sabi ni Cynics TV Official.
Okay ra. Ada, eh, dari ra. Dari dia. Paling sa kunan na Yung pound.
Ano?
Yan ba? Ipatong na mo.
Punta na?
Eh.
Shout out Kuya BF Vlogs.
Ah, dari ba, dari? Nah. May surbol dari.
By Franstar, daghan man daw ka og angels.
Ah, daghan. Hindi pa lumabas pang angel. Aswang pagaling ng uban dere. Alright.
Dito ra ba nito ka?
Ah, dari ra.
Darag mangga. Labi man di mo ka.
Lami. Lami mo lang.
Asa man yung pato? Bigyan ko anong t-shirt kay.
Di mo makitaan.
Ha?
Si hi, hello good. Dahil mga cute angel watching from Tondo, Manila.
Ish, kubal na agram. Toka na.
Shout out Albert Ranulo. Kaya dulo.
Yan. Barbaro ka god.
Mga big ay pagkita mong tuhod.
Tuhod.
Opo, mangga. Mangga. Hinog. <clears throat> Pero may asim pa.
Asin. Mas matindi pa sa asim.
Ah, man to. Ito. Dahil, diri ka.
Ano?
Na.
Ano? Yan na, dito. Bakit pat ito dito? Ebong Travel Vlog, shout out.
Naglihi na ba mo?
<laughs>
Hindi po.
Kaya nagkaan na mo mangga.
Ah,
Cravings lang.
Albert Anolo, C is good and still. Okay. And watching from Tondo, Manila. CNX TV official, shout out.
Cravings lang, hindi po lihi.
Yan. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kaprasta.
Wala pong bagoong.
<laughs>
Asin lang.
Asin. Ano, mas masarap yung asin kaysa bagoong.
Manamis tamis.
Hindi kami nasanay sa bagoong. Ano sa ito? Ay, ginamos diha. Mupalit pa ginamos.
Bisaya man na ini.
Bisaya ba din na man oh. Pingi po.
Oh, naubos na.
Si Pearl Joy Murete. Ubos na.
Ah, dali na, mabasa na, dali. Pero di na mo tutok na ito.
Ay, ang ganda pala natin dito.
<laughs> Ay. Na, nag-blur na po si Ja.
Ay, blur na pa?
Sarap naman kinakain nyo. Ang sarap talaga. Shout out Delia Navarro.
Shout out din Navarro.
Taga Clarin ko. Ah, di ang Bisaya.
O di ah.
Sarap naman ang kinakain nyo.
Ay.
Mga Udijay.
Shout out sa inyo lahat.
Oo, DJ.
Shout out. Yung ID ko.
Ganyan mga siyempre, may mga load eh.
Wa, man.
Wa may mga load.
Nara, may load na palura ang tayo na. Isa-isa na load na. May Gcash.
Ordoy.
We are so poor boy.
Shout out 25 viewers.
Shout out sa 25 viewers natin dyan. Ask him yan. Ask him good.
Shout out from Saudi. Shout out si Next TV Official.
Uy, uy, lala sa
Nagkita
Nakita ulit tayo.
Katong pagkagabi ba no? Boy.
Ano ba? Angelica din?
Na. Adik mo ni katong nag-comment na Rin Official.
Ah.
Uy, uy, lalabs Angelica. Watching from Nueva Ecija, mga Indies.
Sino gwapa sa
Ha, taga Nueva Ecija si Sino <laughs> Way gwapa.
Sino gwapa sa tatlo? Kaming tatlo po. Joke lang. Hello, Rin Rin Official.
Lapo lang.
Sino gwapa sa tatlo? Wala pong maganda sa amin. Sige.
Shout out dyan kay Mamping Cruzani. Shout out din kay ano, Angelica.
Shout out.
Shout out kay Sir Zuzo. Shout out din kay Sir Hawaii. Sa lahat mga viewers natin dyan.
Si Kuya Ed. Hello po, Kuya Ed.
Thank you.
Hi, Idol Star.
Sige
Laban lang. Nasa Burias.
Idol.
Si Idol Japer Sniper.
So,
Lahat daw, gwapa.
Lahat maganda. Thank you po.
Nag-live yung kanina si Idol. At minessage ko rin. Sabi niya, nasa Burias pa daw sila. Baka, ano siguro
But maputi sila, Labs Angelica. Si Tito Franstar.
<laughs>
Bakit daw maputi si Angelica?
Siyempre, maputi sila.
Bye, Franstar. Sorry, unya ko diha. Sabi ni ano, Senex
Sorry.
TV official.
Si Next TV. Shout out.
Magayon nun ba? Magayon, gwapa.
Magayon ko pa.
Magayon means gwapa.
Magayon nun baga.
Correct.
Magayon, gwapa mo siguro na.
Gwapa tang tulo.
<laughs> 26 viewers.
Joke.
Ang time, 8 minutes.
8 minutes, basta di. Sayang juga na.
Shout out. Shout out, shout out.
Shout out everybody.
Kalura ka kang tax-tax ba? Let's
Puro tagluhod si tanaw TikTok.
Let's
Lori mi manong.
Oh, load lang pala.
Ay, Lord lang. Napay pala.
Oh.
Pala.
Inig arewa na hurot na kasi ng TikTok. Tito Franstar, ano ba FB ni Lalabs Angelica?
<laughs> Yan.
Angelica loves Angelica, my love.
<laughs>
Ay, Angelica, my love. Ano daw? Eh, di mo.
Available yan sila lahat, mga ka-Franstar.
Angelica Duyak.
Oo.
Angelica.
Angelica,
Mga gwapa daw mga inday sa Bicol magayon.
Asa
Ah, lagi magayon gwapa.
Message nyo na sila.
Ayo, ingon asa ka school.
Asa mo ng school?
Pwede na sila mag-shoot, ah.
Diri ra sa amo ang lungsod.
Ari, Alish.
Alicia.
Alicia.
Alicia. Senior high kami, si Angelica.
Elementary.
High school.
Junior.
<laughs> Junior.
Junior high. Kami senior high.
Mga senior citizen.
Senior.
Shout out sa inyo.
Kambal ba kayo tatlo? Opo, kami po yung Tres Marias.
Shout out. Shout out Nard Garcia. Shout out Ray Opias.
Shout out, Mark Garcia.
Hindi po kami <laughs> triplet.
Kami kambal.
Kambal ba kayo tatlo? Triplets.
Magpinsan ka mo.
Mag ano lang, magpinsan.
Magpinsan ka mo.
Parente. Ari oh.
Comments, comments down lang below kayo, mga Franstar. Ilang viewers?
36.
46.
36.
Abang-abangan niyo, mga Franstar, bukas upload namin. Manang mamasyal kayo bukas.
Saan tayo?
Sa ano tayo sa
Ato, tas kon manong. Ato sa
Asa? Di pa nakapunta sa Kalumatan?
Ano na, naka ay.
Kami wa pa.
Agka mo nakato na mo? Wa pa mi, hindi pa kami na.
Sa Chocolate Hills, di ay.
Magpinsan ano, kami lang dalawa ni ay magkapatid.
Kapatid.
Pinsan namin to.
Kami dalawa magkapatid.
Tas ako ampon. <laughs> Joke. Ano lang po ako, Pinsan.
Pinsan. Taga Bohol ba ko, mga inday, sa Sierra Bullones, Bohol. Ah, dool ra.
Ay, doon.
Malapit lang.
Hello po.
Ah, nasa sa Manila.
Ranolo.
Nasa Manila na siya ngayon.
Nasa mo pa sa mabasa mo.
Taga Manila na si Jack karon.
Ice cream yan.
Dapat nagpicture mo tulo nga naka-uniform, nga naka-standing. Body.
Parehas mga gwapa.
Thank you po.
No choice daw.
No choice Vlog official. May no choice.
<laughs> Na, baka na no choice na lang kaya sinabing mag <laughs> No choice. Ice cream yummy naman dyan. Ah, ice cream yummy na po.
<laughs> Walang music. Hindi kami sasaya pag walang music. Joke. Ay, marunong sila mag ice cream yummy. Ako hindi.
Sumayaw kami ni Angge nung nakaraang gabi.
Kanang cellphone god. Di, kuan.
Ice cream yummy.
Na may cellphone.
Ice cream good.
Ice cream good.
Ganun lang yun. Easy lang yun.
Ice cream namin naman dyan.
12. Ang puto kami.
Lalabs Angelica, aral muna tayo. Pag 19 na ikaw, ligawan na kita. Wala, sige,
Pud mo tarong mga inday ayaw sa panguyabas sa school muna.
Sino yung isa kasama nyo?
Wala po kaming jowa.
Pinsan po namin to.
Pinsan niya nila po ako. <laughs> Pinsan po nila ako.
Sino yun? Dapat tanggaan.
Yes, aral muna bago BF.
Correct.
Aral, aral.
Study first.
Sa pila naman. Si Erning o si Tatay Damon, magtagsa.
Ah, pwede na sila.
Magtagsa.
Pwede na sila magjowa.
Tapos, si Tabo.
<laughs> Hala, pag dirigla ho siya na yan.
Si Tagor.
Pag nag-graduate na mo og college, ay ha na ta mo panguyaban. Kaming tulo pagsabayin.
Ayo-ayo mo sa inyong pag-aral, mga gwapa, para di masayang effort Star.
Yes po. Yes.
Yes, of course.
po.
Hindi mo masayang yung effort.
Efren Barcelona, shout out. Duchess Vlog.
Basahan lagi ko pa.
Shout out
Sayo ng ice cream yummy.
Sayaw, ice cream yummy.
Ikaw sa cellphone, sa cellphone. Ah, cellphone.
Mag-counting na lang ta.
Ice cream.
Yan naman, ice cream yummy.
Cellphone na cellphone.
Ice cream good. Makuan raman sa lyrics, yummy. Good.
Good. Yummy. Good. Kita na tulo.
Na cellphone.
One, two. Kang, ali kang.
Ice cream yummy.
Okay. Ikaw,
Andiyan na, kapit tugtog.
Lalabs sayo to. Ta apat.
Apat, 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 apat. Sana magkita
Tayo na Angels ng Team Pahuway, mga idol.
Kinsa Team Pahuway?
Sino yan?
Ay, ganun eh.
Bicol. Sa Bicol.
Oh, dara.
Doon ra?
Ah,
Ah.
Ay, padaan mo lang.
Pa-volume.
Kato balik-balik mo lang.
Asa man?
Ah,
Pasawan lagi mo.
Ice cream yummy.
Ano?
Balikan.
Ice cream yummy.
Shout out.
Shout out ka Frankie, ang gaganda ng mga angels mo. I thank you.
Shout out Alden Bugs.
Ray Obias.
Nana. Ah. Ajo, ha? Ajo, kamatawa.
Para magkalitin ang mga bata na rin.
Lalabs, dapat name you three.
Sir Angels baby.
No? What if kailangan nimo kang?
Bo.
Ice cream yummy.
Kamukha mo si Nona. Sinong kamukha? Kinsa Nona?
Sino po sa aming tatlo? Shout out po kay Joseph Manlutak.
Ice cream yummy.
Shout out kay Kenneth. Ren Ren Official, shout out. Lalabs dapat.
Ren Ren. 16 minutes.
Rin Rin Official.
Ren Obia, shout out. Ganda ng mga angels. Oo, maganda talaga yan sila.
Yung may bulak yung damit ako.
Ay! Parang sino kamukha mo si Nona?
Shout out Frankie. Shout out Makmak Official Vlog.
Sino yun mo?
Makmak Official, shout out Frankie.
Manong gisa din nas nuna.
Oh.
Taga Bicol.
Kamukha daw ni Amy.
Ah. Magkahawig sila, magkahawig.
Ang kami.
Ni pa rin Lolo. Kasama ko vlogger doon.
Kang.
Ah.
So ko na itong nauli.
Makmak Official vlog, shout out.
Hindi naman makita.
Ay, thank you, thank you.
Wait.
Kasi mga gwapa kaya basta taga buhod gwapa well linog diha naglinog ganiha sa lake.
Dili apat sa apat yo.
Mana
Yes po, hindi na po kami nahihiya.
Okay.
Mahiya po kami.
Ah, hina na. Ay, mo kata.
Ay, stop na. Eh, ayan.
Stop dance.
Sabay, sabay mo.
Ay, nga natin pala na.
Nasa una manong.
Yeah.
Hala, lahi man.
Lemon
Oh.
Naglinog ba din ganiha nay? Naglinog ba ganiha?
Wa ko pa na.
Naglinog ba daw ko slim eh? Liti.
Yan!
Lahat naghala naman dahil ni.
Shout out sir watching from Taiwan.
Si Shout out Lore.
Shout out po.
Kailan ang punta niyo ulit dito sa Tarlac, mga gwapo? Bakit ang gaganda niyo?
Pat Kala, shout out. Kala po ba yun sa
Shout out sa Three Angels na Shout out po, Oragon
Ba't ang ganda namin?
Thank you po. Shout out.
Ewan po namin sa mama namin.
Kuya Frankie, number 8 kagabi.
Oh, number 8.
Hello mga gwapa.
Number 8 tayo kagabi.
Shout out watching from Aurora Province.
Sorry.
Hello mga <laughs>
Shout out.
Shout out, shout out.
Sige,
Shout out po Alan Kalaw.
Shout out Amy.
Alam Kulaw, shout out. Yeah.
Wa sila kailan na ho.
Si Gian to.
Si Gian po.
Adley Soriano Loriso, shout out.
Jojo Official.
Bagong shout out Oragon Love.
Wala na.
Ano pangalan yung pinsan niyo, Gian?
Sorry.
Hello po, ako po si Gian. Sa hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Gian.
Yan.
Pinsan, ang dalawa.
Pinsan po nila.
Sagnoy Binar. Anong pangalan yung pinsan ko?
Pinsan.
Sagnoy.
Saan na minute? Saan oras niya?
19.
19 and 11 minutes. 11 minutes more.
11 minutes na lang. Comment na kayo.
Yeah.
Sa gusto magpa-shoutout, comment. Bye, Frankie. Miss you, bye. Kagwapa sa mga angels. Uy.
Jojo, Hamito, shout out.
Jojo, Hamito, shout out.
Yeah, miss you too, Jojo Hamito.
Ganda pala ng mga buho ng taga-Bohol, sabi ni Ray Obias.
Thank you po, Ray Obias.
Maulan ba dyan sa inyo?
Napakainit dito.
So far, ina.
Shout out, Angelica.
Super, very hot.
Shout out kay Alan Kulao.
Sayaw, bye, Franstar. Ikaw na naman tama na.
<laughs> Ikaw na daw. Ano?
Ayun.
Single. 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 Shout out. Frankie. Shout out, boy.
Ay, shout out.
Saan ni? Maingay.
Shout out.
Dennis Ramirez, shout out.
Shout out, Adji
Ang ganda niyo.
Shout out Frankie Pamboy.
Soriano.
Sana maingay. Shout out, shout out, shout out.
Shout out, Edison Perdigin.
Si Ray Obias.
Dito lang pala sa Ikulan, sobrang ulan. Dito sobrang init.
Sinong pang-apat si Kuya Franstar?
Ha? Sino pang-apat? Crush ko yung pang-apat.
<laughs> Kuya Franstar.
Basta ikaw na eh.
Kami pang-apat. Fransa.
Wala kami pang-apat dito.
Pangatlo lang.
Huwag niyo bigay ang FB niyo. Mahirap na alam mo na ang panahon ngayon.
Si Nicole siguro. Pang-apat.
Huwag niyo ibigay ang FB niyo sa panahon ngayon. Dami magkakita kaya payo ko lang sa inyo.
Edison.
Po.
In a private. Private po yung account namin.
Noel Velasco, shout out. John John Pisca, shout out. Crush ko yung pang-apat.
Sino pang-apat?
Si Kuya Franstar.
Ay, kinsa may pang-apat multo. Ala na.
Wala ka.
Multo na siguro.
Nay multo.
Skinny yan.
Ganyan mo namin pang-apat.
Ay, pang-apat man.
Si Nicole siguro pang-apat.
Wala po ditong pang-apat namin.
<laughs> Ano ba yan? Paano ang tingin niyan? Baka naduli.
We are the four, eh, three sinigang mix. <laughs> Three sinigang mix.
Pang-apat na multo.
Nakaitim na, nakaitim siya, nakaitim.
Hala? Hala? Binuang mo na ang ano?
Ah,
Ang hadlok naman eh. Nananakot na to.
Ah, yung naka-itim. Ah, yung kaluluwa ni ano?
Bye, para makahabol.
Hindi.
Out sa iyong lahat, Anthony from Quezon City, Manila.
Shout out.
Shout out.
<laughs> Sino ba nakaitim?
Tinatakot lang tayo ni ano.
Sabi mo, multo.
May multo.
Mas matatakot yung multo.
<laughs> Mas matatakot daw yung multo sa amin.
Ice cream yummy.
23 minutes.
Francesca nga.
<laughs> Francesca nga.
Ay, Francesca.
Francisca nga.
Francesca.
Si Fran, si Chess, Asika.
23 minutes na.
Ilang oras tayo?
23 minutes.
And 15 seconds.
23 minutes. Shout out sa inyo lahat.
Shout out sa 66 viewers.
Wala.
Wala, niloko lang kayo niyan.
Yes.
Walang niloko, walang kayo na. Alright. Shout out, shout out sa inyo lahat.
Star, na-miss ka na ni Mora. Si Mora, si Mora.
Si Mora Nano.
Dun, dun.
Shout out, Hershey.
Hello po, si Hershey Benchwa. Benchwako?
Bichwak, Bichwako? Bichawko?
Hershey.
Bichawko.
Chaco.
Chua.
Ah, Bichua.
Chua, Chaco.
Di, uy, di na chua. Chow ko na.
Chaco.
Lalab sa Angelica, work na ako.
Na ako.
Ingat, ingat lagi. God bless, palangga ta ka. Sabihin mo lang, ingat din.
Ingat din po.
Good.
Habol ba?
Habol by Star.
Habol.
Pa-shout out ano from
Shout out naman from Cebu.
City.
Shout out Janelo Estrada.
Cavite Idol.
Uy, Estrada oh. Estrada.
Kay Dennis Lemos.
From Cebu.
Lemosnero.
Pa-shout out. Hala, from Alicia. Ay, ah, ako Alicia dito.
Alicia Isabela.
Shout out pala from
MC Cabreros.
Alicia Sabina.
Hello.
Emmanuel Vega, shout out.
Oy, Thank you.
Thank you po.
Hello, Franstar at Ivy.
Joy Joy Official.
Shout Emmanuel Trinidad.
Shout out naman dyan. Mga Chismer. Shout out po, Joy Joy Official.
Yung nakaitim na sa likod katabi ni Franstar.
Thank you po. <laughs>
Ano na?
Mura.
Ah, joke lang.
Saan po?
Shout out,
Shout out, shout out, Joy Joy Official. Thank you po sa palipad.
Kaduha naman siya.
Nakatikim, nasa likod.
Dagas ginanin ko ng
Itim din pala. Oras, oras, oras.
Patayo ng kilay.
25.
25 minutes. Shout out sa lahat.
25 ba minutes?
Shout out, shout out. 79 viewers.
79 viewers.
Suot.
Team.
Naka-shout.
Shout.
Shout out team.
Shout. Naka Ng itim.
Wow, ano ko lang. Last na oras.
26.
26 minutes.
27.
Shout out kay Sir Jojo.
Sino nakaitim?
Shout out kay Sir
Makuha ko no, ako musutok ito. <laughs> Magbukot.
Sige, sige, sige na.
Ayaw na.
Sige na.
Kayo sa
Rally po. Loading man bye.
Goni boy.
Loading jud bye. Na signal bye.
Dapat mag-live ka gagabi para maraming viewers oras na po ngayon.
kasi Naman ang
Wala, Biyernes na ngayon.
Last 3 minutes. Shout out sa mga magkapatid ni Amy Frankie.
Last 3 minutes.
Shout out po kay Daniel Kapinan.
Shout out po.
Bitaw man mas kuan ang viewers.
Mas tagan bitaw view basta gabi.
Ay nga rong oras na kay wa man.
Busy kasi yung mga tao ngayon.
Ginamit kasi ang mga computer ngayon. Lahat. Basta admin.
Biyernes na rabahin noon manong.
Oh.
Rukas ara man ka mag-live. Ay, pwede man ka siya mag-live. Pwede mag-live si manong ubos di kuan.
Bukas ugma.
Bukas.
Bukas ugma.
Sa gabi tayo testing natin.
Shout out! LJ Soriano Loreso.
28 minutes na.
Adolf Ferrer, bakit nandyan yung dalawang magaganda? Ah, sila po. Yes po.
<laughs> Tatlo na kami ngayon.
Maganda.
Kasi po, klase ngayon.
May pasok ngayon.
Idol Francis sa Makali Sarali po, Brad.
Israeli. Kasi
Yung mga pasok na to sila.
Mahal ko na kayong tatlo.
Ay!
Junjun.
Noel de la Cruz. Idol,
Shout out, Junjun. Pinkas. 28.
Kasama ko, Roel de la Cruz. 28 minutes.
Yeah.
28 minutes.
Almost time. Lapit na mag 29.
Asa
Hello po mga FranStar from New Jersey. Shout out Loreto Castro.
Kapit na. 29.
29?
29 na.
29 na.
29.
Magbababay na kami.
Bye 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 everyone.
Kasama pa rin ang Three Angels. Bukas sa live mo by Franstar. Bukas ng gabi?
Gabi manong.
Gabi.
Shout out po sa mga kaptagay basketball team dito sa Sholen New Tipo na?
Taiwan. Ayan,
Ayun, naka-landscape na mas maganda manood ng live.
Opo, naka-landscape.
Pasok kayo ha, huwag mag-cutting classes, baka tatakas. <laughs> Hindi pa namin nasubukan mag-cutting classes.
Hindi pa po kami nagka-cutting kasi mga good girls.
Walang pasok, magkapatid. Meron.
Abangan nyo po bukas.
Abangan niyo po ang aming live tomorrow.
Okay. Alas 9 na.
Bye-bye.
Okay, bye-bye mga Star.
po. Hala, hapit na oh.
Thank you lahat.
Thank you po.
Maraming salamat sa inyo lahat.
Hapit na, hapit na.
Okay, bye-bye.
50 na. Mo 30 na.
Okay, bye-bye. Bye-bye, yus. Bye-bye, yus. Alright.
Wala pindot.
Alright. Okay.